Nandito tayo ngayon mga kababayan, no, sa Arroceros Park at ayan, may pupuntahan tayo ngayon, no, yung Pasig River Esplanade at bibigyan ko kayo ng update doon. So ito, no, kasalukuyan ding may gumagawa din dito. Ayan, dito sa ating Arroceros Park. So ayun, makikita nyo, maraming mga sasakyan ngayon dito kasi may pasok po yung mga nagtatrabaho po dito sa Arroceros Park. So napakaganda rin mga kababayan na nakaka-relax yung area na to dito. Ayan, no, <laughs> kasi biruin nyo po, no, madami po mga puno na makikita natin dito ngayon sa area na to. Hindi po muna ito yung i-update ko sa inyo, no, dahil ang i-update ko sa inyo ngayon ay yung esplanade po mismo. Kung ano na nga po ba yung progreso na makikita natin doon ngayon, no. At bibigyan ko rin kayo ng aerial view doon mga kababayan. Makita nyo rin ng magandang view kung ano na nga po ba yung mga natapos po nila doon sa area na yon. So tara, see you later po, no? At ito, nandito na nga po tayo mga kababayan, no? Makikita natin dito na meron na mga kabilya, nakaamba na rin. So ito yung pinakabiga niya, no? Ayan, makikita natin. Ayan yung pinakabiga niya at meron na rin pundasyon po na nakalagay dito. Ayan, sa esplanade po ito.
And dito naman, ano pa bang makikita natin dito ngayon, no? So ang bilis talaga ng progreso nila dito mga kababayan, no? Kasi biruin nyo, iilan lamang din po ang gumagawa dito. At makikita naman natin na ayan, no, nagkakaroon na siya ng forma, no, na sabi doon sa atin last time, 2 metro po ata yan, tama po yan, no, from dito sa lupa natin, no, from dyan sa lupa, mga 2 metro yung itataas para magkaroon po ng esplanade po, no. Yan, at meron na ring mga last time po mga kababayan, no, meron na ring imbornal dito. Kaya may drainage na rin silang naka-ready na rin at tuloy-tuloy na po yan, no. At maganda yung panahon ngayon dito mga kababayan, no. Napansin ko lang na hindi ganoon kadami yung wait, wait lang. Hindi ganoon kadami yung mga water hyacinth na makikita nga po natin dito ngayon. Ayan, no, napakaliwalas din ng Pasig River natin ngayon dito. Ayan, at ano, makikita naman talaga na makikita naman po natin na hanggang dito pa lang yung nagagawa nila nitong forma, no, hanggang diyan pa lamang po. At bibigyan ko kayo ng aerial view, no.
Yun nga mga kababayan, no, bumagsak yung ating drone, konting clip lang. Buti na lang dito sa may lupa pa bumagsak, no, dahil malakas po yung hangin dito at hindi kinakaya, no. Buti na lang dito siya sa lupa bumagsak dito. Ayan, dito siya bumagsak, no. So kaya konting clip lamang po yung ating nakuha, no. Kaya wala na sana tayong magagamit na pang aerial view. Buti dito talaga siya bumagsak. <laughs> Ayan, at yun nga, no. Yun lang ating maikling update po dito sa inyo sa may Pasig River Esplanade na to. At bibigyan ko rin kayo ng iba pang mga update doon sa iba pang mga project ng Build, Build, Build program nga po mga kababayan, no. Ayan, support lang natin lagi yung mga proyekto na tingin natin maganda po, no. At nakakatulong po, no, hindi lamang para sa atin, para sa mga susunod na mga henerasyon pa po natin. So yun, maraming maraming salamat po sa inyo mga kababayan, no. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, no, please click the subscribe button. And syempre, no, pati na rin yung notification bell para kung may bago tayong video ang i-upload ay isa ka sa unang makakapanood nito. Ayan, maraming maraming salamat po ulit. God bless po.